Hello, hello! Kumusta, kumusta na kayo dyan? Sa mga kamarites ko, kapawnshop ko, ka-guys ko, <laughs> ka-chorpang ko. Ako ulit ito, Beth Aglasi, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please naman po pasubscribe, libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga i-share ako gaya ng aking i-share <laughs> ngayon na again, continuation ito ng pa-Q and A ko kasi marami akong hindi nabasa at hindi na i-shout out sa last na Q and A natin, okay? So, yeah, let's proceed para may shoutout ko kayong lahat. Sa mga solid viewer-, viewers ko, <laughs> kung meron man dyan, thank you for non-stop supporting me na nandyan kayo na nag-aabang kung may i-share ako na sarili kong video kasi naman itong channel ko na to na naging celebri-, celebrity. <laughs> Ay, yung dila, start pa lang natin pero yung dila ko, anti ka celebrity. Naging celebrity channel na siya, ayun. So, yeah. Ah, proceed na natin. Shout out to you, Sir Alexa. Ay, Sir Alexa Duran, Sir Ma'am. Mas malaki ngayon sa Palawan yung eighteen carats na two point one ko na ring, nine thousand seven hundred na nine two yun two point one ko sa Cebuana. So, shinare lang niya yung comparison ng Cebuana at saka, ah, Palawan Pawn Shop. Ayun. So, yun yung lagi kong sinasabi sa inyo na if you are not satisfied sa update nyo sa isang pawn shop, iwanan nyo, balikan ko na lang, and then balikan ko na lang, sabihin nyo sa staff doon, and then try nyo sa ibang branch or other pawn shop hanggang sa makuha nyo yung mas better or satisfied kayo na price. Okay? So, thanks for sharing. And sa mga baguhan pa lang dito, ito yung mga na-flex ko or, uh, uh, binabasa ko is ito yung mga iniiwan nyo na gaya na aking nai-share ngayon na, uh, Sanla update experience niya. Okay? Or yung mga katanungan nyo na pwede kong, uh, sagutin naman. Okay? Ayun. So, next is galing kay Mami Bonso. Shout out to you, Mami. Dito sa amin, four thousand lang per gram kay M. Lhuillier. M. So, I presume na M. Lhuillier ito. So, at least okay na po yan kasi may na-shoutout tayo sa last video na yung M. Lhuillier is nasa three three sa kanyang location. Kaya, yan yung sinasabi ko talaga na depende po yan sa location natin, jewelry stuff, money stuff, record natin, and ano pa ba. Basta ganun. Hindi po pare-pareho talaga. Ayan. So, thank you for sharing. Next is galing kay Z. Shout out to you. Dito sa Saudi, bumili ako pendant lang per piece, Saudi logo, five hundred seventy-five Saudi Riyal, nasa eight K pesos, tas one point six grams lang.
eighteen carats, mas mahal pala ginto dito sa Saudi. Yes, mas mahal talaga pag mag-compute ka na into peso. Ganun po yun. Pero pag nasa Saudi ka, it's like mura yung presyohan na yan, ano. Pero pag i-compute mo na into peso, mas mahal na siya talaga. Pero uh, mas maganda, mas quality yung mga nabibiling uh, jewelry abroad. Ayun, yun yung at least, at least medyo panatag ka na maganda yung nabili mong alahas and design. Kasi pag nandito ka sa Philippines, maraming may suit ka na alahas and then makikita mo yung katabi mo or other ano, magkakamukha, ano, ayun. Pag nasa ano ka kasi, as, at least, ay unique siya, okay? So, ganun talaga. Pag mag-compute ka into peso, mas mahal. Pero pag nandyan ka is uh, mura. Pero carry, pag carry naman is go, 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 buy, buy, buy na. Huwag mo na munang i-compute, okay? Kasi mamamahalan ka talaga. Pero pag gusto mo naman talaga yung presyo talaga na dito na sa Philippines, and umuwi ka dito and then at saka ka na lang uh, bumili ng investment mo, okay? Yun lang yung at least. Okay? Oh my God, sira na to. Next is galing kay uh, Marjorie. Shout out to you, sir, ma'am. Wow, malapit na ako makabawi sa gold ko. Ay, congrats naman. Thank you po. Abangan. Abangers din po ako sa update nyo. Ay, thank you. Sila yung mga, I think, uh, silent uh, viewers. Ayan. So, may mga ganun. Parang ako rin lang, pag may mga uh, gusto akong pinapanood dito sa YouTube, yung mga vlogger, may mga ano, uh, hindi ako nagko-comment or basta nanonood lang ako, silent viewers, nag-aabang ako ng mga update, ganun. So, I hope nakasubscribe ka. <laughs> Ayan. So, thank you. Next is galing kay Ala, Ala, flex ko na lang dito. Shout out to you, sir, ma'am. Lagi ako nag-aabang sa iyo monthly na update mo sa sangla. Ay! Thank you. <laughs> Parang same lang din sa na binasa, ay, una kong binasa, ano. Yes, so, uh, solid viewers siya and then, yeah, so napansin niya na monthly. Yes, kasi kung solid viewers ka talaga, nabasa na panood mo rin yung mga old videos ko na uh, medyo naglaylo talaga ako ngayon mag-update kasi nga nasisira ng ating mga last, and then unlike last time na super duper sipag ko kasi, and then uh, par parang binabaliwa, binabaliwala ko na lang yung mga nangyayari sa mga jewelries ko. Pero nung na-check ng mga staff, mga pawn shop na ano, and then binigyan ako ng mababang uh, rate sa mga ano due to maraming scratches, marami ng test mark, ganun. Doon ko na, doon na, ay, O M G! And isa pa is in every pa-appraise mo, kahit same, same, same na alahas, yung pinapa-appraise mo, sinasanla mo, in every dalhin mo doon, scratch pa rin nila. <laughs> Hindi pwedeng hindi nila i-scratch or i-test mark, i-acid test or bubutasan or whatsoever na gagawin nilang pang test sa mga alahas natin. Ganun po yun. In every, ano, kahit same, same, same na alahas, dumadaan pa rin yan sa test mark. So imagine, di ba? Kung palagi kang nagsasanla update, yun yung point ko, okay? So abang-abang na lang po and thank you for watching.
Next is galing kay Marjorie ulit. Si Marjorie yung kanina. O, si Marjorie, nag, nasingitan lang kasi. Sana sa probinsya din namin, four thousand five hundred plus din. Ayun. So, nagwi-wish siya. So, wish natin yan talaga. Ayun. So, buti nga't, uh, medyo, ayun, wala naman siya palang sinabi. Ayan. Nagabang lang siya. So, yeah. And pag gusto mo naman mataas-taas is luluwas ka. Ayan. Luwas ka sa ibang syudad. Next is galing kay Chris, Chris Lynn. Shout out to you, sir, ma'am. Sana po, sanla update din po ng Saudi versus Japan Gold. Yung same karat lang po para po malaman namin if worth it mag-invest sa Japan Gold. Dati ginagawa ko ito and pag gusto mo ng ganitong uh, comparison, manood ka po sa mga ibang uh, vloggers. Ayan, kasi may mga nagko-content ng ganito. Last time ginagawa ko. Kasi in my case kasi, may ginawa na ako, legit na Japan Gold at saka Saudi Gold talaga. Dito sa aking location is same pa rin. Kung magkano yung standard appraisal ng eighteen carats ng Saudi Gold, same lang din sa Japan Gold. Ayun. Pero may nababasa ako dyan na nag-share sila ng sanla update nila ng Japan Gold na at least mataas-taas compare sa Saudi Gold. Yun. Kaya nag-stop na rin ako mag-share ng ganyan. Kasi same lang din. Mapa-Japan, mapa kung saang bansa pa yan na galing na gold na eighteen carats, same lang. Kung magkaano yung rate nila ng eighteen carats, twenty-one carats, twenty-two carats, same, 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 same lang. No specific na this one is a special price because this one is from Thailand, from Singapore, from Japan, from uh, uh, Chinese gold, yung mga ganon, Saudi, uh, Dubai, wala pong ganon. In my case, ha, kasi uh, ilang beses ko na yan ginawa. Pero wala talaga. Pero meron talaga nakakakuha ng special price ng Japan. Ayan, may nababasa ako dyan. Okay? So, yun lang yung masasabi ko. Okay. So, next galing kay uh, Nikki. Shout out to you, Sisi. Wow, taas na ng sanla. Ayun. So, nagparamdam lang ulit siya. <laughs> And every my video ako, sanla update is nandyan lang siya. So, thank you. Pa-visit din ang kanyang channel kasi nagva-vlog din itong Nikki C N na to. Next is galing kay uh, Danilo Bautista. Shout out to you, sir. Sa'yo ko na lang ibenta ang necklace ko, ate. eighty grams Italian gold. <laughs> Hindi po, hindi po sir, hindi ako, ano, hindi ko, hindi naman ako nagsabi uh, na bumibili ako or sa'yo ko na lang ibenta eighty, ano. Hindi po. At saka eighty grams, hindi ko po carry, wala akong pera pambili ng eighty, eighty grams na gold nyo na yan. Ang, ang ano naman yan. Ano yan?
Ah, necklace, necklace. Wow, ang bigat naman yung necklace na yan. So, try mo po ibenta sa mga kakilala mo and oh, try mo i-post online, okay? Ang laki niya na, ang bigat, O M G, okay? Hindi ko carry yan, sir. At saka hindi ako uh, bumibili ng mga alahas sa mga uh, sa mga viewers ko, okay? Yun lang yung masasabi ko. Kasi may mga binibilhan na akong uh, uh, trusted uh, gold online seller. Ayun, tama ba? Okay, so next is galing kay uh, Van Rain. Shout out to you, sir, ma'am. Sa M. Lhuillier, di ko pa naranasan ulit magsangla. Many years ago. Many years ago na ako nagsanla dyan eh. For me, for me, experience ko sa ngayon, dati, Cebuana pinakamataas sa sangla sa akin. Sa akin eh. Pero ngayon, mas mataas na talaga si Palawan kasi nagpa-price ako sa dalawang pawn shop, pinagkumpara ko eh. Yes, ganun. Pwede po kayo mag-experiment sa mga sarili nyo, sa mga jewelries nyo. Pwede kayong, well, pwede, pwede nyo gawin itong shinare ni uh, Sir Ma'am uh, Van Rain. Yes. Okay, so anong sasabihin? Wala. Shinare lang niya na ganun, na uh, nag-compare siya. So, uh, maganda rin yung ganun sa mga hindi satisfied sa mga sanla update ng mga last niyo. Pwede niyo pong gawin yun, okay? Next is galing kay Egliser. Shout out to you, sir, ma'am. Ma'am, bakit pag sa probinsya iba talaga ang appraisal? Kasi nagsanla ang kapatid ko sa Palawan per gram kuha sa eighteen carats is three thousand three hundred. Yes, ang baba naman po yan. Pero yan yata yung pasok sa lagi kong sinasabi na provincial rate kasi may ganun talaga. It's like parang nag-work ka rin, di ba, na may yung uh, rate ng sahod is pang probinsya. Pero pag sa cities, mataas, ganon. So, try mo po lumuwas ng syudad, city, ganon. Or try mo po sa ibang branch. Kung mababa pa rin po, I think yan na talaga <laughs> yung appraisal rate saka yung location. Due to your location na probinsya siya, ganon. So, unfair, ano, napaka-unfair talaga. Pero pag gusto mo talaga yung ano, lum lumuwas ka po. Kasi sobrang baba na yung three three na yan sa four three, di ba? Parang may one K difference. So, I'm so sad. Ayun. So, next is galing kay uh, Ma'am Dali Asuncion. Shout out to you, sir, ma'am. Ayun, na-try nyo na po magsanla ng fifty grams po. Anong pawnshop po ang nangunguha ng ganyang kalaki? Ayaw po kasi kay Cebuana kunin. Aba, ba't naman ayaw ni Cebuana kunin? Saan po yung location mo? Yes po, na-try ko po mag-sanla uh, ng uh, fifty grams. And up pa, kasi that time is uh, Uh, sabihin ko na lang kasi tawang-tawa siya, <laughs> tawang-tawa siya. Na-try ako nagsa-, na-try ko nagsanla ng ganyan kasi nangailangan ako ng fund pangdagdag ng uh, pambili ko ng lupa. So, ganun yun. Na-try ko po at kinuha naman both sa Cebuana and sa Palawan. Lahat naman ng pawn shop kumukuha. Bakit naman yung fifty grams? fifty grams lang yan eh. Bakit ayaw ng Cebuana po? Either, either, either wala silang cash. Hindi ba sinabi na walang cash sa kanilang vault para sa fifty grams lang? fifty grams, magkano yan ba? Kahit milyon po eh, kahit milyon. Kahit milyon is tinatanggap sa pawn shop. Kasi yung mga Cebuana, yung mga Palawan is pawn shop sila para sa mga alahas. So kahit anong grams pa yung alahas na dadalhin mo, dapat kukunin nila kasi pawn shop na sila eh for jewelry. Ayun. So, anong reason bakit hindi tinanggap nung uh, Cebuana yung alahas mo na yan? O, di ba? For example, for example, yung fifty grams mo na yan, let's say four thousand two hundred yung per gram. Pag isanla mo yan is two hundred ten thousand lang naman. Hindi naman two million eh. Ba't naman, ba't hindi kukunin ni Cebuana? Ano yung reason? Ma'am Dali. Ha? Ma'am Dali, bakit? Bakit hindi ayaw ni Cebuana? two hundred ten lang, hindi naman two point ten. May umabot pa ng million talaga, okay? Kahit as long as may cash sila sa vault. Kasi kung, kasi for example, marami kang dinalang uh, jewelry. Let's say five na kwintas yan and nagtitimbang sila ng, nagtitimbang sila ng tag fifty, o di ba tag fifty, so two ten, two ten, kung magkano yung ano nila sa vault. Pero lahat ng mga pawn shop ngayon mayayaman, maraming cash doon, okay? Ay, paki ano ulit, pa-comment down ulit kung uh, bakit, anong reason, bakit hindi tinanggap yung fifty grams mo sa Cebuana. Kasi in my case, tinatanggap yung fifty grams sa Cebuana at any pawn shop. Okay? As long as that one is a real gold. Okay? Ayun. So, yeah, that's it for today's vlog. Ayun. So, uh, ang dami nating Q and A ngayon na nagawa kasi nga po naipon talaga. So, abangan nyo na lang po yung next na Sanla update. And you know the drill. Feel free to comment down below. Share nyo yung mga Sanla update nyo and sa mga uh, katanungan nyo or yung mga share nyo about sa Sanla update. Share nyo about sa mga jewelries. Ayun, para mai-shoutout natin yan sa next na Q and A natin para sa mga solid viewers natin, especially yung mga O F W, okay? Pag gusto nila i-compare ng mga alahas nila, i-check nila yung mga jewelries nila, investment nila, kung may kita na or tumaas na, mga ganun. So yeah, thanks for watching. Bye-bye. God bless.